This vacation, why don't we try to learn martial arts? And take note mga ka-tribe, hindi lang ito basta martial arts dahil ito ay sariling atin.
Flowing movements reminiscent of ballet. Pero isa lamang ito sa mga anyo ng arnis. Ang arnis ay isang uri ng martial arts na talagang sariling atin na maaaring may sandata o wala.
Ang arnis, it came from the Spanish word or Spanish term na arnes. Arnes meaning harness. Kaya pag sinabing arnis de mano, harness of the hand. So, during Spanish era, na-coin yon.
Kung sa martial arts ay sa expert level itinuturo ang paggamit ng weapons, sa arnis naman baliktad. Nagsisimula ito sa paggamit ng mga sandata, mula sa pinakamahaba hanggang sa paikli ito ng paikli. Kapag mataas na ang level ninyo, tsaka pa lang ang tinatawag na empty-handed combat. Sa ibang uri ng martial arts, isang tanda ng respeto ang bawi. Pero dahil sa wala ito sa ating kultura, ganito naman ang sign of respect sa arnis, ang pugay. Coach, paano naman po ang ranking system?
Internationally kasi, uh, meron nang naiintindihan yung mga martial artists sa ranking. Pinattern na lang natin sa mga katulad nila yung ranking ng uh, arnis. So meron tayo mga white belt, yellow belt, green belt, ganyan. Pag uh, black belt na, lakan ang tawag sa lalaki. Sa babae naman, lakambini.
Depende sa club at sa module kung ilang oras ang training. Lahat ay pwede ring mag-aral ng arnis, kahit may hika, bata o matanda, basta naroon ang interest at willingness to learn.
Um, my first encounter with Arnis was actually in grade five with the Arnis Club back in my in my old school, but I never joined it. And then I actually only joined Arnis here in college for P E. And then the rest is history. Sir found my form okay, and then he invited me to the team.
I didn't know what it was, so I decided to try it. And then from there, so I, I started to like it.
Sa ngayon, bukod sa kasamang arnis sa palarong pambansa, ito ay kabilang na rin sa SEA Games. Dahil sa isa itong official sport na may official rules, kasama na rito ang safety.
Pag sparring, ginagamit natin ay ang padded cane or padded stick. Ang laman nun ay maliit na rattan, siguro mga half inch yung ano niya, no? Yung kapal. Tapos no, nababalutan yun ng foam. So foam padded, safe siya.
Ah, pag sa anyo, pwede kayong gumamit ng replica ng bladed weapon na indigenous sa atin.
Don't be afraid to do, to join, because it's not really as hard as it might look.
It's one way of showing your nationalism, and you should be proud of it.
Ang arnis ang tunay na tatak Pinoy. Bukod sa kasanayan sa katawan at depensa, sa pag-aaral nito ay madarama ang ganda at yaman ng ating kultura.